Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Nakapag-anlaw na nga pala ako mga kumarites at nakapagpalit na nga rin pala ako ng damit. Alas nuwebe na nga ng gabi nang mapagpasyahan namin mag-asawa na umahon na. Hinahanap ko nga yung aking asawa dahil nga napag-isipan na namin na magre-rent na nga lang kami ng tent. Dahil doon nga sa kwarto na nirentahan namin ay wala nga signal. Kung hindi ka nga lalabas dito sa may tabing dagat ay hindi pa magkakasignal. Yun nga lang ay hahanap ka pa rin ng spot para lang sa signal. Mantakin mo nga na yung jowa nga ng kapatid ko ay may signal, bukod tanging siya lang ang meron. Pero hindi nga ako papayag, dapat may signal din ako. Paano nga ako makakapag-update sa inyo kapag wala nga akong signal?
Galing! Magre-rent tayo mga kumarites ng ano, ng tent. Pati ka pa nag-ano?
Nag-ulit.
Dara nga ba?
Nagko-content.
Ate. Ate, magre-rent po ulit ng tent, yung apatan. Doon po doon sa nag-iwan ng I D.
Ay, kasama ba niyo yung kumusta akin?
Sa kasama po namin. Dapat dalawa yon. Ay, walang signal sa loob. Sabi ko doon na lang.
Wala pa kasi bayad yung isa eh.
Oo, isama niyo na po doon. Para bukas eh, magkakasabay na. Doon po sa nag-iwan ng I D. Wala ka, wala kasing signal doon sa loob. Sabi ko, naku, walang buhay dito. Doon tayo sa labas.
Ayan, no, nandyan yung isang ano.
Ah, nandito ba? Ah, thank you. So, yan. <laughs> Nag-rent tayo. Bibili na tayo ng tent sa susunod. Darling, may signal dyan sa tapat mo?
Oo. Hmm.
Dito na tayo.
Sige, dito.
Magkakabit na tayo ng tent.
O diba mga kumarites, dito nga sa tapat ng asawa ko ay doon nga may signal. Kaya sabi ko nga ay dito na nga lang kami magtatayo ng tent. Ewan ko nga bagat habol namin ang signal kung nasa saan. Kaya nga yung jowa nga din ng kapatid ko ay dito nga din matutulog sa labas. Yung tent nga nila ay nandito lang sa may gilid namin. Aba ay syempre, paano makakausap si Mahal kung walang signal? Sa susunod nga ay o-order na nga ako ng tent para nga hindi na kami nagre-rent, pagkano rin to. Pero sabi nga nung kapatid ko ay dalawa na nga yung i-rent, kaya naman kami nga ang gumamit ng isa. At pagkatapos nga namin mabuo itong tent ay pumasok na nga itong aking asawa dito sa loob. Kumuha nga lang pala ako ng panlatag, buti na nga lang at meron nga akong dalang kumot.
Namumula na agad ang mukha ko. Tayo ay magkakape.
Tara, samahan niyo ako. Titimpla tayo ng kape. Ay, Diyos ko, day. Ay. Wala kasing signal dun sa kwarto. Kaya dito na lang tayo sa labas. Timpla tayo ng kape. May mainit na tubig.
Nakakita nga pala ako dito sa lamesa ng isang bundle ng kape. Para nga sana to bukas pero ngayong gabi nga ay magkakape tayo. Dito nga sa daladala kong Cheso tumbler ay kasya nga ang dalawang timpla ng kape. Meron din naman akong dalang kape, yung Kopiko Caramelo na kinakape namin. Yun nga lang ay natimpla ko na nga yun. Saktong-sakto nga at nagpapainit na nga ng tubig para kinabukasan at meron din dala silang thermos. Pagkabalik ko nga dito sa tent, eh tingnan nyo naman napakasarap ng higa nitong aking daraling. Masarap nga din sana matulog dito, yun nga lang ay matigas nga rin ang buhangin. Dito nga sa harap namin ay meron nga din dala si Natia na tent. Tapos si Ella nga at si Rick ay nagrent na lang din ng tent. Tapos dyan naman sa gitna ay nandiyan naman si na Chrislyn. Medyo lumayo nga kami doon sa mga nagbibidyo kay dahil maingay. Kasama nga din ni na Ella yung kanilang aso na si Pogi at nai-stress nga kapag ka maingay kaya naman nandito kami sa malayo. Dito na nga lang kami nagtayo ng tent sa may likuran nila. Isa pa nga ay maingay nga gawa ng video okay kaya lumayo na rin kami dahil hindi rin kami makakatulog kapag ka nga doon kami sa malapit. Pagkatimpla ko nga nitong kape ay ayan, nilantakan ko na nga itong baon namin pinagong. Sobrang sarap nga ang kapartner ng kape dito sa pinagong na dala ko. At itong asawa ko nga ay kaya pumasok na nga rin dito sa tent ay pag nakita ka ni kuya ay paiinumin nga ito. Medyo umiiwas nga muna sa inom dahil nga kagabi ay hangover pa. Ay panigurado pa naman yun si kuya, magdamag yun magiinom. Hindi nga alam ni kuya na dito sa tent nga kami matutulog, hindi nga kami kasi nakita. Kaya mamaya ay magsasarado na nga kami dahil nga mamaya ay baka makita pa kami. At itong narent nga pala naming tent ay pandalawahan lang kaya naman kasya nga kami mag-asawa dito.
five hundred ang arkila nitong tent. Pero sabi pag may dala ka daw, may bayad din two fifty. Bibili na tayo ng tent natin. Maingay kasi dun sa katabihang kwarto ko, may mga video okay. Hindi kami makakatulog ng ayos. Maganda ang view natin bukas. Dali lang tawag doon, sunrise. Ang sunset, akala ko palubog.
Mamaya ka mag mga palubog! Putang ina mo.
Huh? Sunrise nga yun, no? Ang sabi ni ni teacher natin, ano? Sundown.
Sun up at sundown.
<laughs> Sundown. <laughs> Si, ano nga yan? Inyo?
Yan, dala natin itong ating Cheso tumbler.
Kinig nyo ba mga kumarites na napakalakas nga hanggang dito nga iabot nga yung video okay? Dahil mainit pa nga itong kape, ayan, napaso nga tayo. At dahil malakas nga ang video okay, eh baka makopyright pa tayo kaya naman i-voice over ko na lang. Alam nyo na na napakasela ni Mama Mets. Nung kumuha nga ako ng panlatag namin sa likod, ay nagdala na nga rin ako nitong aming mga kutkutin. Yung iba nga dito ay kinuha ko na nga lang sa tindahan at lista muna. At yung iba naman ay nung nakaraang grocery ko pa, yun na nga lang yung dinala ko. Kesa naman bibili pa nga ako ay meron naman ng iba sa bahay. Medyo matagal-tagal pa nga tayo makakapag-grocery niyan dahil sa twenty pa nga tayo mag-grocery. At itong aking asawa nga ay ubong-ubong nga dito. Paano hindi eh mas masarap talaga ang Red Horse kapag malamig. Char. Pinabuksan ko na nga lang itong aking dalang Piattos dito sa aking asawa. Akala ko naman siya'y kakain. Hindi ko nga naubos itong Piattos kaya naman bukas ko na nga lang to kakainin. Dapat pala yung inutang ko na lang sa tindahan ay yung maliit na lang. At itong takip nga ng aking Cheso tumbler itinanggal ko na nga dahil baka mapaso na naman ako. Sobrang nakaka-relax nga mga kumarites dito sa tapat ng dagat. Alam niyo yun, pakape-kape lang, tapos magmumuni-muni lang. Huwag mo nang isipin ng problema, puro good vibes lang. Yung walang iniisip na trabaho at hindi ka nga mai-stress.
Tapos mga kumarites, ganito yung view nyo. Makikita nyo sa umaga. Tingnan nyo.
O, di ba mga kumarites, ito nga pala yung view ko dito sa harapan. Marinig mo nga lang yung alon ng dagat, samahan pa ng kay papangit na boses ng mga nagbibidyo okay, char. O, di ba, relax na relax. Pero mas masarap sana kung tahimik lang at wala kang maririnig ng mga nagbibidyo okay.
Paglalakad-lakad tayo doon mamaya, hindi pa ako pwedeng maiga kasi basa pa yung aking buhok. May blower akong dala kaya lang walang mga saksakan. Patuyuin na lang natin sa hangin. Hindi na ako maliligo bukas. Sayang ang beauty white, sayang ang gluta. Dahil hindi na ako liligo bukas. Hindi na ako liligo bukas. Ang hirap naman eh. Pag ano, sa bahay na ako liligo.
Balak pa sana namin maglakad-lakad sa tabing dagat mamaya. Yun nga lang, itong aking asawa nga ay medyo inaantok na. Tapos baka nga makita pa ni kuya ay matawag pa sa pagiinom. Nagpapatuyo nga lang ako ng buhok niyan dahil mamaya nga ihihiga na rin ako.
Yan, mga kumarites, nakahiga, nakahiga na kami dito sa tent. Bukas yung pinto. <laughs> Kasya lang kami dalawa. Hmm. Ito ang view namin ngayon.
Nakahiga na nga pala kami mga kumarites at bukas nga itong pinto at ito nga ang aming view. Pag nakahiga ka nga ay kitang-kita mo nga yung buwan. Medyo mabanas kasi at hindi napasok sa pinto yung hangin kaya naman binuksan ko. At fast forward na mga kumarites, umaga na nga to at nauna na nga ako magising dito sa aking asawa. Pagising-gising nga rin ako niyan dahil nga sina kuya nga ay dito sa likod namin nag-uusap kagabi. Kaya nga kami lumayo ay para makaiwas sa ingay. Ay bagkus naman dun sa likod namin nag-usap-usap kaya naman hindi rin kami nakatulog ng ayos. At gising na nga rin pala sina Kuya Jimmy dahil gising na nga si Pogi. Katabi nga pala nila natulog si Pogi at nung nagising nga ay nagising na rin sila. Siguro na mga oras ng ito ay mga alas singko ko na ito ng umaga. Binuksan ko na nga rin itong pintuan ng aming tent dahil nga parang feeling ko ay napakabanas. At nung binuksan ko nga yung pinto ay humangin naman kaya naman ang sarap sa pakiramdam. Ang sarap gumising kapag ka ganitong view ang makikita mo sa umaga. Maya-maya nga rin ay nagising na nga itong aking asawa at bumangon na nga rin. Tumingin-tingin nga lang muna kami dito sa labas dahil marami na nga rin gising. Kung makikita nyo nga yung tindahan sa likod ay dyan nga pala kami nagrent ng tent. Pwede ka nga rin dyan magrent ng mga salbabida. Nung makita nga namin yung dagat ay umurong na nga padulo dahil nga low tide. Tapos yung mga taong gising na ay mga nasa gitna nga. Yung iba nga na nasa gitna ay mga naghahanap ng shell. Sabi ko nga ay magtitimpla nga rin ako ng kape at makikipunta nga rin kami dun sa gitna. At pupunta nga muna ako dun sa cottage para magtimpla ng kape dahil itong kape ko nga ay naubos ko na kagabi. Tapos ayan, stretch stretch muna, mag-unat-unat sa umaga. Kita nyo naman itong aking asawa, inaantok pa. At ito nga yung view natin ngayong umaga at umurong na nga itong dagat. Malapit na nga sumikat si Haring Araw kaya naman kita nyo naman at medyo maliwanag na. Dito nga sa gilid namin ay marami na nga rin nakatayong tent. Kaya alam nyo na sa susunod bibili na tayo. Para hindi na nga rin tayo magre-rent dahil ang isang rent nga ay parang isang tent na rin. At bago ko nga pala makalimutan ay magsha-shoutout muna nga pala ako. Shoutout po pala kay Abarin Melody na hindi ko po alam kung babae o lalaki kayo. Pero maraming maraming salamat po sa panonood ng aking mga mini vlog. Totoo lang po ay kakaunti pa po ang mga followers ko sa aking YouTube channel. Pero sobrang nakakataba po ng puso kapag ka nakakabasa po ako ng mga ganyang comment. Lalo talaga ako na-inspire mag-vlog kapag ka ganyan yung mga comment na nababasa ko. Pagpunta ko nga pala dito sa cottage, eh ayan, gising na nga pala si Sabrina at saka si Stephanie. Pati na nga rin pala si Mami Sherman at saka yung kanyang kapatid. Magtitimpla nga pala ako ng kape at tingnan nyo naman ito si Kuya, wala pang tulog yan. Lahat nga ng mga kainuman ay natulog na, siya ay gising na gising pa. Pero mamaya panigurado bagsak yan. Kaya yung mga kainuman yan ay tumatakbo na nga at siya ang natitirang matibay. At gising na nga rin pala si Ate Jen at nagpiprito nga nitong mga itlog. Ang almusal nga pala namin dito ay may pandesal tapos ang palaman ay itong itlog. Tapos mamaya ay magpiprito nga din pala ng hotdog. Maaga nga din palang nagising itong si Ate Jen kahit puyat pa din. Pagkatapos ko nga magtimpla ng kape ay pupunta na nga ulit ako dun sa aming tent. Kita nyo naman itong si Boss Marlon, chill na chill lang. At pabalik na nga ulit ako dun sa aming tent. Kita nyo naman wala pa nga akong suklay-suklay niyan. Maya-maya nga inakasalubong ko na nga rin yung aking asawa at papunta na nga rin dito sa cottage. Binigay ko na nga sa kanya itong tinimpla kong kape at niyakag ko nga doon sa gitna ng dagat. Ay hindi naman doon sa mismong gitna at doon sa may lotay. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna at ako'y umay na. Bukas na uli. O siya, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!